So, yan guys. Ayun muna natin yung ating electric fan maingay. So, yan guys, nakagawa na tayo ng ating pangyelo kasi sobrang init ng panahon ngayon. Kaya talagang ang yelo mabenta. So, ito yung ating gawa. So, konti lang muna ang ginawa ko guys, no? Yan. Mga ilang peraso lang naman to. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, mga fifteen. fifteen peraso lang kasi pag sobrang dami naman tayong nilalagay sa ating freezer, masyado siyang mainit. Mainit yung ano niya, yung katawan niya ba? Uh, baka masira. So, nagpilas-pilas din ako ng aking mga kape. Ayan, oh. Kasi wala na akong mga nakapilas. So, mabenta sa atin guys, kapeng Great Taste, White, at saka Kopiko. Ayan, Kopiko Blanca. So, ito dito. Lagay natin. Yan, puno agad. So, ito naman, lagyan din natin kasi walang laman. So, napakainit, napakamalinsangan. So, talaga guys, ang yelo, napakamabenta na naman. Tsaka yung ating mga mismo, mismo soft drinks. Yan. Uy, grabe init. Ayan na, punong-puno na siya. Okay na yan. Balik natin. Susaran na natin. So, time check guys, nasa ano na pala. Mag-eight na. Mamaya-maya mag-sasara na rin ako. Pero holiday naman bukas, ano. Ayan. So, ito naman mga sobra dito natin lagay. Ayan. Ayan. So, sa awa ng Diyos guys, no, wala nang bubwit, kaya safe na siya dyan. Ayan, dito naman to. Ito. So, nakarangan yung ano, okay lang yan. Ay, napakainit. So, kanina din guys, no, nag-deliver yung ating ice cream. So, kaya lang nakaano dito, no. So, nag-deliver yung ating ice cream. Ang order ko guys, nasa, wait lang, kuhanin ko lang yung ating resibo. So, yan. Yung ating total order guys, nasa four thousand two hundred twenty point nine eight. Ayan. So, meron tayong subsidy na two hundred sixty-two point three two. Niless naman dito sa order ko. Ayan. Itong order ko ay noong uh, subsidy siya ng February. Ayan. So, nung March guys, hindi ako nakapag-order kasi uh, medyo madami pa akong ice cream. So, ayokong nagkuha ng kuha ng madami kasi uh, mahirap pag ano, wala akong masyadong lagayan at saka syempre, di ba, binabudget din natin yung ating puhunan. Yan. So, pakita ko sa inyo guys, punong-puno yung ating ice cream.
So, kulang to guys, no? Kulang yung ating order. Dapat uh, at least five thousand. Lagay muna natin itong natin. At least five thousand para meron tayong subsidy, five percent. Yan. So, dadagdagan ko na lang guys. Medyo ano pa naman, maaga pa naman. Ano pa lang naman ngayon, uh, April eight, di ba? So, konti na lang ang dadagdag natin. So, wala pala akong nakalimutan kung order yung mga nakakap. Yung mga sundae cup, uh, cream cup, yung mga basta nakakap guys, nakalimutan ko. So, wala. Ayan. So, punong-puno yung ating ice cream. Napaka maalinsangan na. Oops! Ayan. So, ito yung ating ice cream. Ayan, di ba? Punong-puno. Ayan. Tanggalin natin to. Para hindi magulo, tanggalin natin yung may mga plastic. Konti na lang naman laman. Ayan. So, punong-puno yan guys. Makita nyo. So, meron tayong mga tub na malalaki. Kaya lang nasa ilalim, ano, nandito. Ito yung ating mga nakatab yun. Oh. May ganito, yung two hundred. Meron din yung bilog. Yung bilog na one hundred twenty-five. Nasa ilalim. Ito mga ganito guys. Yan. Ito. Diba? Yan. Yan. So, dami. Punong-puno na naman. Ayan. O, diba? So, ayan. So, napakainit. So, yung order natin, yun nga guys, nasa four thousand two hundred twenty. Nakaless tayo ng two sixty-two nung order ko nung February. Subsidy siya. Ayan. So, update guys, dito sa aming tindahan. Ah, uh, meron akong binili in order. And binili pala. <laughs> Nagpabili ako ng mga soft drinks. Ayan, oh. Ayan. Meron tayong mismo, uh, tatlo. Kasi alam nyo guys, ang mga mismo nga medyo mabenta. Alam ginagawa ko para lalo silang ganahan bumili ng mismo. Ang bintahan ko ng mismo guys ay twenty-two. Nagawa ko, nilalagay ko na siya sa, dito sa taas, sa ref freezer niya. Kaya lang yung freezer namin nag-yelo nga lang sa taas, no? Ayusin ko pa. Ayan, no? Dito ko sila nilalagay. Kaya lang naubusan talaga ako. May mga ano ako dito, mga isda-isda. Pero dito guys, di naman siya nangangamoy, ano. So, nilalagay ko siya dyan. Talagang ang sarap-sarap kasi uh, nag-yelo talaga siya. Yan, so lalagyan ko din yung mga ano natin dyan. Kasi walang laman. So, meron tayong mga mismo guys, mismo tatlong Coke kasi yun talaga yung mabenta, Coke. Tapos, meron tayong Sprite, dalawa, isang Royal. Tapos, dalawang Sting. Ayan. Same lang price ko nito guys na twenty-two type. Tapos, meron din tayong Alfonso, tatlo. Ayan, meron tayong Winsboro, isa lang. Kasi may naghahanap, wala tayong maibigay, di ba? Kahit uh, pa isa-isa lang bili-bili niyan, at least meron tayo. Tapos, meron tayong, uh, ito muna, yung tatlong Coke na one point five kasi meron pa tayo doon sa taas. Isa na lang naman natira, tsaka dalawang Royal, isang Sprite. Tapos, meron tayong gin, isang box. Kasi, uh, wala na akong gin. Nung isang araw pa walang gin. So, ngayon lang kami nakapagpabili. Ayan. Tapos, yung kahapon, isang araw, nagpabili din ako mga sigarilyo.
Ayan. So, dito kasama sa pinabili ko kanina. Ayan. O, dalawang rim ng Marlboro. Ano, dito na yung ibang Marlboro. Ayan. So, yan lang naman yung mabenta dito guys, Marlboro Red. Ayan. So, makalat yung aking tindahan, ano. Tapos, yung ating bigas, o walang, kasi yung aking order kasi nung nakaraan guys, dalawang klase lang. Kasi wala silang ibang uh, bigas. Ayan. So, meron tayong buko pandan, fifty-five per kilo. At saka, ano to, jasmine rice. Maganda yung jasmine rice guys. Tapos, ito wala nang laman. Meron tayong, ano guys, no? Meron pa tayo dito. Ah, uh, yung mga pamunas natin. Gulo-gulo ng tindahan ko. Hindi, hindi ako nakapaglinis. <laughs> Ayan, kakapanood ng mga Duterte. Ayan, balita. Ayan, uh, meron tayong dalawang jasmine sa isang buko pandan. So, yung isang buko pandan, eh, <laughs> yung isang buko pandan na yan guys, lalagay ko yan dito bukas. So, bukas ko na siya ilagay kasi napakainit na. So, time check guys, nasa uh, eight twenty-one na ng gabi. So, ito yung ating tindahan. Yan, mainit. Papawisan na ako. So, ayan. So, okay naman guys. Medyo may pagkamatumal. Minsan may okay naman. Minsan sunod-sunod yung customer, ganun. Kaya, okay lang. Bawi-bawi lang din, no? So, bumabawi tayo sa gcash at saka sa load. Ayan. Napakainit. Kaya guys, kung wala kayong yelo sa tindahan, kumuha kayo ng yelo, wala kayong mga soft drinks kasi sobrang init ng panahon guys, talagang mabenta talaga siya. Tsaka ano, ano ba? Yun. So, Red Horse, pero meron ako Red Horse. Red Horse lang guys na pinapalamig. Ayan. So, yun lang guys, yung aking sinishare. Yan. So, magsasara na rin ako ng tindahan kasi gusto ko na rin magpahinga para at least bukas, uh, nga pala, <laughs> Nagpag, nagbubukas ako mga eight na ng umaga, no? Sayang yung benta kasi dati bumib- nagbubukas ako ng six maaga. Ay, syempre, madaming customer. Ngayon na nasasanay sila laging sarado, no? Alas sais, alas otso ng bukas. Pero okay lang din guys kasi kahit sabihin mong eight ako nagbubukas, no? Pero sayang pa din yung benta. eight ako nagbubukas guys, pero may bumibili-bili na din. Minsan, ah, sakit sarado pa nga, nag, may naghihintay. Ayun. So thank you lang tayo. Thankful tayo kay Lord. So yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.